Hi guys! Welcome or welcome back po sa ating channel. Para sa mga bago, Moonchild Magudaren here. In today's video reading, another session po tayo ng ating bagong segment na Charot Tarot. Isa ito sa natanggap kong comment na sila naman daw ang ating basahan. Okay, iniwan ito sa comment section natin from last time na ginawa natin or ginawa natin ng pagbasa ang KathNiel. At this time, nakatanggap tayo ng comment from Miss Miyaka Yuki. Miss Moon, sana next niyo po i-reading si Barbie Forteza at David Licauco. What's the real score between them? May nabubuo na po bang romance sa kanilang dalawa? Tingnan natin guys. Siyempre pa, first reminders lang muna po tayo na kung ano man yung aangat, ano, na messages mula sa cards ngayon. Maaring ito lamang po yung kondisyon sa sitwasyon sa kinakaharap ng ating babasahan. Pero yung outcome o yung resulta at the end of the day ay wala po sa mga baraha. Okay, wala po dito ang finale sa kanilang teleserye. Kung ano man po ang aangat ngayon, maaring ito lamang yung ngayon, yung message, guidance na kailangan nating marinig ngayon. Nothing is yet set in stone. Everything is temporary. Yan po ang reality. Pwede itong mabago. Depende na rin po sa patuloy na maaring maging aksyon o desisyon ng isang tao. Hindi ko ito tatamisan guys. Huwag laliman. Mensaheng gabay lamang po. This is also considered as part of entertainment purposes only. Huwag ma-attach sa cards. Charot, tarot. Okay. So, sisimulan na natin. Itong mga set of cards or deck of cards na ating gagamitin. Ilagay ko lang sa gilid. Will be straightforward. Energy check tayo guys kung anong ganap sa kanilang sitwasyon ngayon. Dito muna tayo pagdating sa cartomancy reading o yung ginagamitan po natin ng playing cards. Okay? Pagdating po sa cartomancy, very straightforward po ang maiiwan nito. Kumbaga, diretsahan. Wala nang paligoy-ligoy pa. Well, as a reader lang naman po yon. Okay, tingnan natin. Anong kailangan marinig ng mga taong nakikinig ngayon? Anong ganap sa kanilang koneksyon? Between Barbie Forteza at David Licauco, anong ganap sa kanila?
May sign gabay po para sa kanila. Barbie Forteza, David Licauco. Message. Licauco, Barbie Forteza. Okay. So, lagay ko lang po sa pinaka-center. Mag-spread lang tayo ng ilang baraha. Position natin ito ng pagganito. Then, open natin isa-isa. Sana pantay siya. Napaka-imbalance ni Moonchild. Patawarin po. Okay. Okay. Let's spread more. Okay. So, igagalaw ko lang kayo guys ng bahagya. Napaka-imbalance ni Moonchild. Okay. So, merong ilang person of interest na umangat. Charot. Hindi. Maaring sila lang din ito. Okay, regardless sa gender na ilang umangat dito, umiikot lang dito sa future position, sa past, sa ilang kadahilanan, at sa ilang potential yung ganap. Okay? At the center of the cards na umangat dito, the Three of Spades. I will be honest, ano, ito yung ngayon, marahil nahatak natin yung ilang sitwasyon na minsan, okay, maaaring meron hindi sila pagkakaunawaan. Three of Spades, especially when it comes to communicating, kung paano sila nag-uusap or paano na ipapaangat ng boses. Or, three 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 yung nakita kong energy, Gemini. Si David ay isang Gemini. Gemini is in the third house pagdating sa astrology. May relate lang ni Moonchild yon. Pero ano no, reversal tayo every time. Pwede itong mag-apply kay David or kay Barbie or pareho naman sa kanila. Reversal ang enerhiya. Pero, maaring merong difficulty. Merong difficulty akong nakikita when it comes to communication. Although sa mga Gemini, hindi pa man nila ito ma-realize in general, ay very communicative. Merong communication skills, natural ability niyo ito para sa mga Gemini na nakikinig ngayon. Pero parang tikom ang bibig, <laughs> tikom ang salita, hindi maiparating kung ano yung nararamdaman talaga. Okay? At dito, parang hindi na papaangat yung pagkaklaro sa kanilang connection. Pero, sila na to, magkatinginan, magkatabi, Andito yung security, yung emotions, four and four, my forever. <laughs> Hindi. Pero eto na yun eh. Oo. Merong isa sa kanila na higit sigurado sa nararamdaman. Or andito yung attachments. Okay? Yun lang. Parang merong kulang. Okay? Nakukulangan marahil sa pag-angat sana nung boses, nung komunikasyon. Oo. Pero sa true, merong opportunity. Merong opportunity. Sa ilang kadahilanan, lalo pa kung mapapaangat itong dahilan na ito. Eto, katabing-katabi ni Jack of Diamonds. Jack. Parang nabanggit ko si Jack. <laughs> Five of Hearts. Yung love, okay? Yung romance. Ayan, kailangan lang talaga ng decision. Siyempre pa, sa lahat ng bagay, kailangan dito buo at klaro ang iyong puso or ang iyong isipan sa gusto mong patunguhan ng inyong relasyon or ng isang relasyon. Okay? Pero I see na mayroong investment naman na, physically, mentally, emotionally, or even financially. Andito na yun. At the same time, maaring the Eight of Spades, more on ano, nakukuha ko yung energy. Pero again, regardless sa gender, maaring kay David to ng higit. Parang, um, isa sa marahil, um, kaakibat nitong romance na ito, ito yun, yung ilang obstacles when it comes to work. Okay, yung ilang may kaugnayan din sa investment na na-mention ko, or pagdating sa money. Minsan baka dito naguguluhan, the Two of Diamonds. Nagiging indecisive siya doon sa nararamdaman niya. Ano ba tong feelings ko? Work na lang ba ito or something love na? The Five of Hearts. Dito pumapasok kasi rin yung ano eh, yung passion, yung affection. So, ang lawak. Hindi mo na tuloy alam kung passion lang ba ito at work or passion na something inner calling na ito when it comes to your soulmate or on a soul level na pala yung nararamdaman. So, yun yung medyo struggle din ata, no? Pag hindi artista si Moonchild eh. Pero marahil dito sila naguguluminahan minsan kung pag-ibig na ba ito or sadyang trabaho lang. Parang ganon. So, maaaring at one point or ngayon, yung energy niya umaangat right now by the time na napakinggan nyo ito, ay naguguluhan pa. Kaya marahil hindi maipaangat kung ano yung nararamdaman. Ay dito may lungkot, may struggle, may difficulty. Sa future position, maganda guys. Masaya, masasaya, merong makukumpleto na ilang situation. Yun lang, okay? Kung ngayong present time ay mahaharap yung ilang agam-agam or ilang duda, may ilang takot, may ilang stressful situation with Three of Spades, I will be honest.
Pero kung haharapin yan, okay? Haharapin yung ilang worry na yan at papapa-, mapapaangat yung nararamdaman gamit ang boses. ten, four, and five or five of clubs. Ang gandang indikasyon yan na masasaya, masagana ang hinaharap sa koneksyong ito. Andito yung adventure, actually, limitless positive possibilities sa kanilang connection. May pagkakumpleto. Opo. Okay. So, ito again, pagdating sa cartomancy, straightforward ang napapaangat nito. Ika-clarify natin agad-agad itong ilang bumagsak sa baraha. Okay. Pero na-add ko na ba dito? Ito lang naman yung potential. Maaring mangyayari pa lang. Okay. Sana, no, dito pa lang <laughs> medyo naninimbang ako eh. Sana dito kung magiging malinaw sila sa kanilang nararamdaman, merong patutunguhan na kasiyahan. Actually, meron di, ayan ha. Kasiyahan, it could be a party, event, or wedding sa future position. Sa ilang potential, I will be honest, meron akong nakikitang separation. Ayan. Baka meron ma-miss na opportunity. Ma-miss yung opportunity. Mapalagpas yung opportunity na mapalalim sana ang koneksyong ito. Dahil dito, na naunahan ng kaba or pag-aalala, hindi napaangat yung, yung klarong boses or judgment sa sitwasyon or sa tao. Hay, okay, <laughs> tingnan natin. Energy check tayo. I-clarify po natin ito sa pagitan ni Barbie Forteza at David Licauco. Anong kailangan maiparating natin sa mga taong maaaring makapakinig nito? Anong ganap sa kanila? Energy check mula rin dito sa ating ilang nakita sa cartomancy. Clarify natin message. Barbie Forteza, David Licauco. Guidance advice po. Kamusta sila? Anong ganap ngayon? Mensaheng gabay, anong guidance advice, Barbie Forteza? David Licauco, the Queen of Wands. Fire. Barbie as a Leo. Sun sign in Leo. Fire sign. Queen of Wands. Anong kailangan marinig? Anong ganap sa kanila? Energy check. What's the real score right now? Or Miss Barbie Forteza, David Licauco. Sa dalawang ito, uy, the Strength card. This is a sign of Leo. Umaangat ang fire sign, Leo. The two. Two of Wands, pagitna natin. This one is in reverse.
Okay, ito yun eh. Alin to? Nagiging indecisive. Dalawa na marahil to. Sila na to. Sila na to. Marahil nag-a-apply din yung kanina na naninimbang pa sa situation. Since umangat yung energy dito sa tarot, mas umangat yung energy ni Barbie, maaring nagpapakiram, pinapakiramdaman pa lang din niya kung anong tunay na nararamdaman ni David sa kanya. Nagiging indecisive pa po. Wala pang pagkaklaro. Kumbaga, this is something na ano naman, mapupunan, okay? Itong parang, kumbaga isang proseso ito eh. Unti-unti. Unti-unti. Hindi minamadali. Or meron siyang hinihintay lang. Why I'm getting a message na gano'n? Si Barbie. Hinihintay. Lalo pa kung mapapaangat ang boses or something action mula kay David. Oo, syempre medyo Maria Clara tayo, no? Medyo pabebe lang konti at <laughs> pakipot ng konti. So, kahit na on fire yung feeling, medyo nilulugar niya yung kanyang uh, nararamdaman. Pinapakiramdaman ang tao. Okay? Eto lang. Ano yun? Parang merong takot. Reversal. Merong maaaring natatakot sa kanila na mag-take ng risk. Or, yes, merong ilang plans. May ilang gustong makita in the future. Merong nilulook forward. But at the same time, baka nananatili ito doon sa ilang plano. Alam niyo yun, yung mga, yung mga lakad na pinaplano pero hindi matuloy-tuloy. Ayan yun eh. Not taking action. Baka manatili na lang doon sa imagination or ilang ideya, ilang plans. Pero hindi maharap. Na bakit naman? Meron, yun lang, hindi nagte-take ng risk or hindi magte-take ng risk. Right now ha, ito yung nakukuha natin marahil sa kanilang energy. Okay? Sige, add pa tayo. Gusto ko pang mag-add. Kamusta ang connection ng dalawang ito? What's the real score? May umaangat. The King of Wands. Pareho lang silang nagpapakiramdaman. Okay? Hindi nila minamadali. Maybe uh, they're taking their time din. Okay? Na mas maramdaman, mas maunawaan kung ano sila bilang isang individual sa isa't isa. Okay? Sila na to. King and Queen. We're the King and Queen of Hearts. Ayan. Kinanta. The Strength card. Merong lakas, may power yung connection nila. But at the same time, ito lang.
Kulang pa. Siyempre pa, kailangan ready sila pareho sa isa't isa. Physically, mentally, emotionally, or even financially, spiritually, lahat na. Para hindi sila maging unfair. Kapag sila'y pinagsalpok na talaga ng universe. Pinagsalpok. Siyempre naman, kailangan buo at ready sila. Nang hindi sila naguguluhan o hindi sila sigurado sa papasukin nilang relasyon. Ito yung maangat, add pa tayo, kamusta? Energy check sa dalawang ito. What's the real score between them? North Node. Tinapos na tayo dyan. Papunta ito, destiny guys. Kita niyo ba? Meant to be. Destiny. Meant to be na nagkakilala sila. Merong dahilan, merong purpose. Ayan. Andyan. Sabi ko nga ano, soul level. Soul. Soulmates. Yung, yung datingan. Andito sila sa path na kailangan talaga, na pinagtatagpo talaga sila, pinagtagpo talaga sila ng universe. Kasi para yan sa ilang dahilan, obligasyon, responsibilidad, at merong purpose. Okay, merong purpose. Kuha tayo ng ilang final advice. Gusto, gusto natin dito yung pinakaisa sana. Energy check sa koneksyong ito, Barbie Forteza, David Licauco. Medyo mahirap i-shuffle ito pero subukan natin kung ano man yung babagsak sa koneksyong ito, kamusta sila? Energy check, Barbie Forteza, David Licauco. Guidance po sa dalawang ito. Ay, may umangat na. Pero kukunin natin to. Mukhang dalawa to. Kukunin natin to. Anong gusto nyo? Silang dalawa ba? Sige, dalawa na sila. Soulmates. Guys, soulmate. Kanina ko pa na ma-mention yung soul. Your soulmate is already with you in spirit. Believe this and they will manifest physically. Soulmate, at ito isa, transformation. Transformation. Your relationship with one another is about to deepen. Love conquers and transforms all things. Tinapos na tayo doon. Ito yung umaangat na energy, energy check, love messages para kay David Licauco and Barbie Forteza. Mensaheng gabay lamang po.